Pagkagising ko nga ho pala dini ng umaga, paglabas ko nga ho pala ng pinto, abay, naambon-ambon ho dini sa amin. Digay kasarap ho na rin magtimpla ng kape. Malamig nga ho pala dini ang panahon at medyo malakas nga ho pala ang hangin. Eh di pagpunta ho nyo dini, ipagtitimpla ko ho kayo ng kape dini. Ala naman eh, pagkatapos ko nga ho pala magkape dini, ayan, nagprito nga ho pala ako na ring isda. Ari nga ho pala ay tira pa kahapon. Ari nga lang ho yung ayaw ko dini pag nagpiprito ng isda, abay tumatalabsik nga ho pala dini mantika. Pagkatapos ko nga ho pala makipagdigma dini sa pagpiprito, ay di yan, kumakain na ho ako. Tara't kain ho tayo dini. Pagkatapos ko nga ho palang kumain dini, arit nagisa naman ako dini ng bawang, sibuyas at saka nga ho pala rin luya. Eh di kay pag ari ginisa, ay kabango-bango ho na re. Abot nga ho pala rin dini sa aking kahanggan. Pag ari nga ho pala naamoy, mamaya ay dala na ho lalagyan. Pag naluto ho aring aking gulay. Ang una ko nga ho palang inilagay dining gata, yung pangalawa. Tapos, nilagyan ko na nga rin ho pala yan ng pampalasa, ng asin, umami, at saka nga ho pala rin paminta. Tapos, minagic-magic ko lang, mamaya ho, ay masarap na rin yan. Kapag nga ho pala medyo malambot na yung ating talong, ilalagay na ho natin aring unang gata. Tapos, maglalagay din tayo ng kaunting suka at ilalagay ko na rin nga ho pala aring sardinas. Isa nga lang ho palang nabili ko kasi nga ho wala nang tinda dini sa amin sa tindahan. Kung sa bayan pa naman ho ako bibili, abay luto na ho aring aking gulay, ay wala pa ho yung aking ilalagay na sardinas. Kaya isa lang ho palang nailagay ko. Ari nga ho't luto na yung aking ginataang talong, abay amoy pa lang ho arit, nakakagutom na. Tara, kain ho tayo dini. Dahil lagi nga ho pala prito din ang luto ng talong, ay di ari naggata naman ho ako ng talong. Masarap nga din ho pala rin sa bahaw na kanin. Sino ba namang hindi mananaba din eh, puro kain na lang ho ako din eh. Dahil gutom na nga ho pala yung taga-video ko, arit susubuan ko na. Pagkatapos ko nga ho palang kumain din ng hapunan, nagpunta naman ho kami din sa pailaw sa San Juan, Batangas. Dahil nga ho ari ay request ng aking mga anak na pumunta din eh, kaya pinagbigyan ko na ng walang ligalig. Ari naman ho'y minsan lang naman sa isang taon at bonding na rin naman ho ari namin ng aking mga anak. Ari nga ho palang pailaw na ari ay dini nga ho pala sa Buhay na Sapa. Ari nga ho pala yung bagong munisipyo ng San Juan, Batangas. Kaya nga ho pala green ang kulay ng ilaw dini kasi nga ho style dahon nga ho pala ang pailaw dini at medyo malawak din nga ho pala ang pasyalan dini. Meron nga din ho pala dining palaruan ng bata kaya gustong gusto ng mga batang pumunta rini. Nung nagpunta nga ho pala kami dini ay medyo kakaunti nga ho pala ang tao kasi nga ho medyo naambon-ambon nga ho pala dini. Bago nga ho pala ako magpaalam sa inyo, ako nga ho pala ay nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa akin at sa mga followers ko. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bye!